Magandang araw mga kabaryo. Eto tayo ngayon at may nakikita kayong cutter sa aking kamay. Pero hindi tayo magkakapon ngayon, kundi meron tayong ibang bubuksan. Pasok, kulit. Say hi sa ating mga kabaryo. Yan. So, ito po ang ating pinakahihintay na silver play button. So, ngayon po mga kabaryo, unboxing tayo nito. Hindi man po sa pagyayabang mga kabaryo, marami na rin po tayong mga awards na nakuha. Pero ito po siguro ang isa sa mga pinaka-importante na natanggap natin. Ano po? At sobrang thankful po tayo na finally meron na rin po tayo nito. Yan na. At wala pa. Tanggalin natin. And wala pa din. So ito po ay may kasamang ganito. Maraming pong sulat kaya hindi na natin babasahin. And ito din po maraming sulat. So maraming salamat din po YouTube sa pag-recognize sa ating channel. After po ng almost 300 na videos natin, ito na po siya finally, ang ating silver play button. And nakalagay nga po dito ay presented to Beterinaryo sa Baryo for passing 100,000 subscribers. Kaya po sa 100,000 plus nating kabaryo, maraming salamat po. At ito na nga po mga kabaryo ang pinakahihintay natin, ang ating silver play button. Ano po? Dahil sa wakas tayo po ay umabot na ng 100,000 na subscribers.
At welcome po sa ating pilot episode. Yay!
Nagsimula po tayong gumawa ng mga videos ay 4 years ago. And ito nga po ay ginawa natin para makatulong sa mga samahan natin na nag-aalaga ng baboy para magkaroon po sila ng mga dagdag kaalaman para mas masiguro na tama ang pag-aalaga at ma-improve natin ang kita. Marami po tayong nabisita, marami po tayong mga farms na napuntahan at marami rin po tayong mga nakasama. So maraming salamat din po kay Sir Jimmy, kay Sir Jasper na lagi natin kasama noon tayo nagsisimula at iba't iba pang mga nasama rin natin sa mga videos. Ano po? Siyempre sa mga farms din po na nagpaunlak na i-video ang kanilang mga farm na kahit po minsan ay puro pang-ookray ang nasasabi ko, ay naniniwala naman po kung nakakatulong ito, hindi lang po sa farm, kahit po sa mga kasamahan po natin o mga kabaryo natin na nanonood ng mga videos.
And syempre, hindi po natin kakalimutan na magpasalamat sa mga talents natin na hindi po nagrereklamo. Kahit kinakapo na sila ay hindi po nagsasalita, umiiyak lang. At yan nga po mga kabaryo, wala po tayong ibang sasabihin sa video natin ngayon kundi puro pasasalamat lang sa mga nakasama at sumuporta.
So muli po, mula sa inyong Beterinaryo sa Baryo at syempre kay Kulit.
Hi!
Ayan, so maraming maraming salamat po kasama ang aking asawa na si Kamla at ang aking panganay na anak na si Freya. Kami po, ang buong pamilya ay nagpapasalamat sa inyo, sa inyong tiwala, sa inyong suporta. At syempre po, isasama ko na rin sa pasasalamat ang aming kumpanya dahil sinusuportahan din po nila ang ating channel na ang ating pong kumpanya na Yunaco. At kaya ito rin po, sana ay suportahan din ninyo. Ano po? So muli po, maraming maraming salamat at mag-ingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng pigrola.